Isang masayang araw po. Dito muna tayo sa ating second breeding pen. Update po sa mga pangyayari. Ito po ay 6 ang biik. 5 na lang ang natitira ngayon. 6 po silang halos magkakasunod na nag-anakan kahapon. Itong isa, yan po, 10 ang kanyang mga biik. Kaya kita nyo naman, mas maliliit. So ganyan po ang nangyayari. Pag mas maraming biik, mas maliit po yung nalabas ng mga biik. Tapos nasa ability na lang po ng pag-aalaga ng mga nanay na <clears throat> kung maiaayos nila ang pag-aalaga. May mga nanay po na magandang mag-alaga, magandang magpagatas, kaya kahit na po marami ay nabubuhay. Ito po ang isang grupo, 6 din po sila. Kahapon din lang po ipinanganak ang mga ito. At may isa pa pong inahin, dito naman sa may likod. Yan po, yung matapang na yan, yun po ang kanyang mga biik naman. Bilinan ko po si Jonel dahil may nanganak dito na dapat hindi siya dito nagbibigay ng damo. Kasi po routine na na dito magbigay ng damo, kaya dito pa rin po siya naglagay. So hanggat maaari po ay iwasan natin na may stress na masasama sa ating mga nanganak. Ayan po, kita nyo, sinugod yung kasama kanina. May patay tayong biik. Malaki pa naman po yon. Pwede pong naapakan yan pa habang dinidepensahan niya ang kanyang mga biik. Kasi po ayon, lumalayo na yung isa niya pang biik. So yun po ang mga titignan ninyo pag nag-aalaga kayo para makaiwas po tayo sa mga mortality. Ngayon po, ang isi-share ko rin, hindi magandang balita, ito pong si Pula at si Puti ay nakita na po na actual na kumuha ng biik. So, ihiwalay na po namin ng kulungan yung dalawang baboy na yan at i-consider ko po kung kailangan ng makall out. O yun po, yung isang inahin din, dumidepensa sa kanyang mga biik, may lumalapit, inaaway niya.
Ito po ang pinakabagong umanak dun sa mga bagong umanak natin. Hindi ko na po inabutan, kinakain niya yung inunan. Yun po ang natural na practice ng mga native na kinakain ang inunan pagka anak po. Although, may mga nagsuggest na po sa akin na dapat bantayan daw ang paglabas ng inunan at kunin, huwag ipakain sa mga inahin para hindi po masanay na nakain ng inunan, at isa daw po yon sa possible cause ng pangangain ng biik. Yan po, may isang patay sa kanyang mga biik. So yan po ang pinakahuli nating umanak. At yung malalaki namang biik ay nagtatakbuhan pa rin. Doon po sa dulo ay may isa pa, pasyalan pa po natin yon. Ito pong nandito sa silungan, yan po, mas maliit. Limot ko lang po kung 3 or 4 days old na ang kanyang mga biik. Hindi po kahapon sinilang ang mga yan. Pero 10 po ang kanyang mga biik. At ayun po yung isa, pagala na. Ang layo na ng inabot. Dalawang poste po, distansya niya sa kanyang mama pig. Padaan, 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 padaan! At dito po sa dulo, yung isa nating inahin pa na bagong anak. Yan po, may posture na siya at may clicking sound kaya hindi ko na po masyadong lalapitan. Dito na lang ako sa may gilid. Nandun po sa may likod niya yung kanyang mga biik. So yan po ang mga nag-anakan kahapon. So dito po uli ito sa ating second breeding pen. Pasyalan po natin mamaya-maya ang iba pa nating mga alaga. Balikan naman po natin ang ating 16 na dumalaga. Kasama po ang bulugan nating junior boar na bagong integrate lang po sila. Yan po, magkakasama na sila sa isang pulutong. At ito po yung dumalaga na nakita nating nakastahan nung bago siyang lipat. Yan naman po ang ating junior boar. So 16 po ang kanyang chicks dito.
May dalawa pa po daw na nakastahan na. Hindi ko lang alam kung alin sa mga kasama niyang ito ang mga nakastahan niya pa. Karamihan po sa mga dumalaga natin ito ay anak ni Mario. Kaya po may 1/4 na Duroc blood ang mga ito. At yung iba naman po ay mga galing sa second breeding pen. So anak naman po ni Rocco ang mga yon. So yan po ang ating mga breeders dito sa ating dumalaga pen ngayon. Pero sandali na lang po sila dito. Nakabili na po ako ng mesh wire. Pipintahan na lang namin at itatawid na natin sila dito sa kabila. Kaya po itong dating large breeding pen ay pinutulan namin ng damo gamit po ang traktora. Meron naman tayong painuman po dito. May paliguan rin po dito sa likuran. Gagawa pa po kami ng isang painuman para sa mga biik dyan lang po sa may tabi. So dito po tatawid ang ating mga dumalaga. At ito pong area lang ito ay gagamitin naman po natin para sa mga i-out na nating mga inahin. Kasi po ang mga inahin natin ng consolidated pen ay nandito lang sa tawid ng bakod. At si Kalinga po ay umanak na. Kaya magsusunod-sunuran na naman po sa pag-anak itong ating mga alaga ng consolidated pen. Kaya po yung mga biik dito ay inawat na lang rin namin maliban po dun sa 7 na huling inianak. So yun na lang po ang mga biik dito. At ngayon ay may 10 po tayong bago na anak nga ni Kalinga. So hindi po magtatagal, yung 7 ay aawatin na rin namin. Malakas na rin naman po silang kumain. Hinahayaan ko lang po munang makadede pa. Kasi yung inahin po nila ay willing pang magpadede. So yan po ang ating second breeding pen.
At marami po tayong magiging galaw-galaw niyan. Pasensya na po sa hindi regular ang aking pag-upload. Medyo naging busy po. Kaya patid-patid po ang aking pag-upload. Kaya kung minsan po ay sa Facebook na lang ako magpo-post at mas madali pong mag-post ng maigsi sa Facebook. Hanggang dito na lang po muna ang aking sharing for today. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.